Pre! Kampiyon, pre! Batang-bata ning ating Stillman.
Oh, grabe.
Nagmamama.
Sang liga daw kon pa man ni? Nang helper subong steel man ah?
Stillman na siya ngayon, pre.
Baw ah.
Na-remote ako, por.
Ara, ah, remote na.
Na-remote. Na-remote ako.
<laughs>
Kanina, taga-hukay lang siya.
Ang ano ba pre? Ano nami sini? Doon nagutok ni siya. Doon hindi kasulod ning kuan.
Na- Na-promote ako, por mo. Sa una, sweldo ko five hundred, subong three hundred.
Ha?
Oo lang, ang baragal, ang kahipid, pre. Lantawi bala, pre.
Grabe nga kabilya tanawa bla kay
Pagdating dito, pre, kalusot pa na.
are <laughs> are master sa mga bilyada. <laughs>
Ay, sa totoo lang, pre. Itong nagustuhan ko sa mga watak-watak nilang kauutos. Kabilyado, diskumpyado, angwa, baldado. <laughs>
Te, mano ka na lang da, matindog kung mang welding.
Oo, mulat din lang de, ano, mulat oras.
Wala tres kwatro oh.
Hmm? Alas tres kuwarenta y siyete. Mulat na sa mag
Las tres kuwarenta y siyete te, kayo man lang magslo sandig lang da.
Uy, mulat lang na sa alas kwatro kita. Pamakalta sang ano to, kinahanglanon ta.
Hmm, te, daw ka nami man nga ang iba niya nga trabaho, baw siya nga dano.
Oh, tatawa ko bro. Wag niya.
Oh.
Gani.
Ikaw yara ka naga sandig-sandig, oh.
<laughs> Sobra.
Ang imo obra no ni, be.
<laughs> Hmm, tanawa na lang agi ko daw. Oo, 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 oro, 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 oo, oo.
Be, be. Checking tang agi mo kung dumayo man.
Hmm, hmm, chiki nga bla.
Wala niya no bra sa yaw ah.
Hmm, namin ni agi ah.
Ba.
Hmm, ako na welding na. Hmm.
Ay, magaling imbis-imbis mga agi.
Oy, sa sa iya to nga ho. Isa ka poste na, apat na kabag, gapon ko na. Asang isa pa na kadlaw.
Okay man.
Isa ka poste, apat ka bag na singko tapos tatlo yung pakadlaw.
Okay man ang obra ya.
Isa ko na kuno ka semana ho mo. Isa ka semana, apat ka bag.
Ang isang poste.
Hmm.
Amo.
Dari dumayo niyo, dumayo nga agi mo ari di oh. Da.
Amo pag sa katuso. Na, na, kita mo na bako dagi ay.
Ba. Ate mayo mayo.
Mo ko sabi pila ka
Eh, pasar.
Oo.
pila ka bulan din obra gani.
Hmm.
Te pila pa dugang mo sweldo mo, magamuning agi mo.
one hundred five gor na. Bukian ta lang eh para may guluginan siya gamay.
Hmm.
Mo ko sabi ko pila ka bulan yun ang obra tapos na pero
Do kagina pang tanaw ko di mo duway kagid ni nagpas. Pandar mo na tani mo jinsi to te tani okay.
Di kay oras ta galakat kinahanglan ta mabuhay. <laughs>
Ang ginalawat ko diya ang oras, hindi ang obra. <laughs> Wala mo. Ang ginalawat diya ang, ang oras.
Ang oras na diya kag pamantay, ori bantayan ta di dapat to kayo.
Eh, patawang ano, tanongin ko na oras oh.
Tan tanawon tang obra mo man baw.
Hmm, ano bla braya.
Pila na ni kasemana ka di?
Isa ka ligi, ah, apat kadlaw ah.
Apat.
Mhm.
Isa ka ligi, apat ka semana na.
Isa ka haligi.
Apat kadlaw, apat ka bag.
Pulo pa kabag isa ka ligi.
<laughs>
Tapos amo pa ya lusbot, no?
Ah, finish na, finish. Finish na.
Amo na ning pinis mo ha.
<laughs>
Hmm?
Apat na nakabag ng kaon niya, may dos boto mo.
Ay.
<laughs>
Kita mo lang ang ulubrahon da eh.
Way gid, way gid niya.
Gigil.
Way gid, perde.
Mamigado ka di.
Perde ang kumpanya ni.
<laughs>
Sinyo ni.
Perde yung kumpanya niya pero daog kami niya.
Mamigado.
Si pa six hundred ang adlaw bla. Amo na kahayahay.
Seven. Do seven fifty man adlaw mo.
Tabla si Sandra.
Ah.
Tabla?
Do seven fifty man adlaw mo tapos bagay si mo buhinan.
Ay, gapong ko ka to, gapong ni four ka pa to.
Wala na, no need buinan to kay hambal ni sir to idugangan ko no kay.
Eh, grabe mag, ano, grabe siya magkaon ng isang oras.
Oh, tumayan tigulang isa oh. Abaw, kagina pa na sa tatlong bilog ring nobra yo.
<laughs> Araw sila, araw, doon ako bulan na, araw, Japon yung kumpiyansa mo.
Oh, araw. Ay, ba't mga katao ni.
Apat ka bulan na ako, kumpiyansa, Japon mo.
Oh, kung wala kung wala akong kabati isang pabati-bati, way pa nagpala oh. Hmm. Tan, tan mo baw. Nagtabon sa sang.
Cute, cute. Ang dua, ang dua sa'yo, ang dua sa'yo.
Oh. Istorya na yung obra na oh.
Ito yung na mo juga tsura.
<laughs> Ah, malupitan ng isa. Okay, okay.
Wah.
two point zero malupitan.
Gagina man.
Okay. Ah!
Sa totoo lang, yung isa mong tao, ang ganda na pagkakapost, ayan, nasa likod mo.
<laughs> Oh, gani gina pa ni. Gina pa ni oh.
Kano ang adlaw nan?
seven fifty gani ko no. Tapos masandig-sandig lang.
Ginalaot yung oras, kung ano mga oras.
Oras eh.
Ginahulat ko diya ang oras.
Sige lang kay sa pagbantay niyo sa oras i-promote ka mo.
Hmm, ano oras oh? Alas tres singkwenta <laughs> alas tres singkwenta y uno na.
Dapat, ano kaya, grabe ka dapat magbantay oras.
Yeah. <laughs>
Solo yan di yan, oy.